Mga ka na uli, para baka mo may one hundred thousand yan. Ito.
Pero parang pagkaalam ko niya, may tagsampu yata nang nabubuksan yung ganyan.
Meron na, dami ako nakuha sampu niyan.
Diba? Ta, napalitan talaga.
Wala din, sampu lang eh.
Wala.
Di, palitan niya sa tindahan. Palitan niya.
Sa tindahan?
Sabi nila yan.
Kahit sa, kahit sampu lang?
Hmm.
Sa tindahan ko sa kanagkuha doon mo papalitan.
Oo nga no, ganda din yun eh. Panginigarilyo na yun eh.
Ganun pala yan. Pero maganda yan talaga yung buo. Sa panel mo na talaga yung nag-deliver, no? Pero tama, parang tag sampu naman yata ang pagkaalam ko dyan.
Putang inang yan.
Wala man malaking nakukuha.
Ay, meron. Daming nanalo niyan. Na, oo, oh, may one million nga eh.
Nakakuha? Malaki? Ano na?
Oo, oh, sa Puerto, one hundred thousand eh.
Pero sigurado nakuha nila?
Oo.
Oh.
Kuha nila yun. one hundred thousand.
Maganda sana pala yun.
Diyos pa, kising pa sa side mo.
Puta, no? Kung minsan ka lang nag-inom, makatagpo ka ng gano'n. Puta, parang binigay sa'yo ng Panginoon, mahal na Panginoon.
Putik, tumama pa sa...
Eh, sa kanya nga eh, nagbili lang siya eh, ipainom lang eh.
Oo, siya pa nakachamba.
Oo, siya pa nakachamba.
Ay, ibig sabihin binigay sa kanya talaga ang kan. Tulong ng kan, Panginoon. Tama yun.
Hindi, tinamaan!
Scrap. Kaswerte naman tong isa na to.
Parang ginawa na lang siya ng dahilan ng gano'n. Sige, magkano ka dyan, ha? Para puta na alam niya talaga puta.
Ilan na yan yung manalo ng one hundred thousand? Dami na nanalo.
Pero nakukuha talaga yun, sir?
Kuha, kuha.
Kuha yan.
Baka motor?
Putang ina yan. Ano na?
Sa sunod, ikaw man.
Ikaw, ikaw.
Totoo pala yan. Akala ko puro ano lang eh.
Masabong sana pag yan, oh.
Yung sampung piso, kung saan mo bibili yung bilog piso. Eh sila may, sila may nabalik sa mga
Oo. Ibalik mo sa kanila yung sampo, kung saan ka nagbili, eh sila nang magbalik, eh sila nang bigay sa'yo, tapos sila nang bahala sa panel niya.
Layo man.
Hmm.
Ganun ba? Pero kami, kadami, kaya araw-araw man ako ano, araw-gabi kami nagkaka.
Kagaya nito, kagaya nito, oh.
Hindi ko napansin yan eh, wala man yan. Sabi ko, parang wala.
Hmm, one hundred thousand.
Pero totoo pala yan.
Tanggalin mo yan.
Ito yan.
Oh?
Puta, maganda pala yung ganyan.
Puta, parang ikaw lagi lagi ipon lagi, man. Patay na. Ay, sus naman.
Wala.
Eh ako araw, kung minsan maga pa, kainom na kami, kadami ko man
Pero sa ano?
Puta, wala to.
maubos ng mga alak ba. Kaya sila bukas, bukas ako, oh, wala man wala.
Wala na man ito.
Kung makakuha ako niyan, bigyan ko tag isang libo.
Kaya magkuhan, wala man
Wala.
Sino na?
Yung pala, meron pala yan, totoo pala yan. Kung saan ka nagbili,
Sino na?
Ikaw.
balik din doon, sila lang pala magbigay sa'yo.
Ano? Parang kasi sila ko man.
Bagay, panel din talaga, ibalik man nila sa panel.
Tinangay na ng hangin. Finish pat.
Bachat?
No.
Good shot yun.
Ay, good shot.
Good yun.
Good yun eh, scratch lang.
Hindi, good lang yun.
Hindi, bakit?
Scratch lang. Scratch ba yan? Hindi mo yan, parang hindi mo na scratch. Scratch.
Mismo.
Oh, bibigyan mo ng kunting pina. Kuha sa side, oh, packet. Ang galing mo talaga, oh.
Ga, pakilagay mo na lang ga. Pakilagay mo lang dito. Lagay mo tubig.
Kaya may pasok natin, Bok. Basta pasok, timing ka lang.
Budget yun, di ba?
Good. Scratch lang.
Madali man ginagawa natin.
Ha?
Good. Ay ba?
Good chat, good chat, chat.
Good.
Good.
Yan, tingnan ka na, oh.
Good chat.
I-call mo na yung, yan, oh, kahit saan mo ilagay. Yung kalabano, scratch nga, oh.
Ay, scratch yun. Oo.
Ito, tok mo.
Gusto mo, itutok mo na dyan, oh.
Wag. Pwede lang.
Kung pwede lang. Ano kung pwede lang?
Ay.
Mga palwa.
Ano, Bok?
Ito, Mer? Wala. Eh, same time na eh.
Siyempre, singko.
Ako. Spat, spatan. Pag kami man?
Lugis lang ito eh, kasi hindi nagkainom ng Gilas Consumo yun, ah.
Wala nga. Beer, kanyang trigger, beer ang
San Mig yun, yun ba? Nag-inom kami doon, San Mig. Ako na. Ubus na ito.
Ay, hindi yan nilagay sa akin. Hindi yan.
Pwede.
Two.
Wala ispat.
Tomer.
Okay.
Spot. Spot.
Pati doon, kinuha namin ah. Sabi mo, ay, sus, doon na sa butas, lumabas pa.
Ay, putang ina naman. Magtisa pa nga sana ako eh.
Lumabas nga, doon na sa, doon na sa loob, nag-bounce pa.
Wala. Kinuha mo mga towel dyan!
Bura ako, hindi ko balik.
Magtisa. Mag-ano na sana ako eh. Puga. Agoy yung otso. Kasulid.
Doon na sa loob yun.
Kahina lang yung tirada na yon.
Nagtalon pa talaga. Sa loob na talaga siya.
Cut, cut mo.
Tanga.
Cut mo.
Sayang ang pugat takbo na hindi sunod.
Yan ang buray mo na ito, no? Sa dulo, baka mamaya, baliktaran.
Sayang itong nuwebe. Doon yung nuwebe, di ba yan nuwebe?
Wala.
So, tapos stock, stock mo, nueve, di sunod oh.
Hindi yung pera doon, dito lang kabila.
Tatlong bola talaga sana kagad pala, no? Doon sa butas, tumalon na. Patay. Pasok.
Sino dyan?
Oh.
Nagluklay pa. Okay, city ako.
Yun. Ay, ang layo.
Sige pa, sige pa!
Ay, hindi na makuha. Hirap na.
Sino ba kakampi mo? Hindi ko alam.
Hirap na yan.
Ulo.
Doon sa butas. Malon.
Wala lang ako eh. Scratch, scratch.
Luksan mo rin yun. Hindi, mo rin para... Matuloy mo pa eh.
Patay. Ay, puta, sumabit.
Go, Jil! Oh, oh, lagpas ka na lang.
Doon lang ang pasok kabila.
Hindi, walang bula. Silman.
Meron ako lang. Ikaw, wala.
Silver.
Ay, buksan natin to.
Silver, wala.
Ikaw.
Hindi, city ako. Uno size.
Ako wala.
Yan.
Akin yan, City.
Hindi, uno size nga ako. Uno size.
Ako nga wala. Ha?
Pila-pila.
Tingnan mo, Jis. Ay, putang na sobra.
Wala ka bola, Ben?
Bagsak na to.
Ha?
Galing na kayo, kami na.
Papabusin pa eh. Herman, di ka tagay. Sir Bullman. Ang wala tuwad na sa.
Sure ball lang nga sa tingin.
Sir Bull lang. Kaya konting ka lang yan, puta, iba talaga ang palang takbo, no?
Duslak lang.
Hmm. Pero takbo niya maintain.
Sure.
Yun ang sure ball.
Kaya talaga dyan wala ka pasma-pasma pala dyan sa kanya.
Basto.
Kunting kamali lang, wala na.
Uy!
Ah, ah, ubo. Ah, grabe. Ubos talaga.
Oh, maubos yan.
Ano, ubos yan na? Kadami yan?
Hindi ko sa malapit na sa butas yan.
Ubos yan ah.
Ubos yung ganyan, oh, style. Buti kung kanya-kanya sa butas lang.
Kuha lang yan, dose.
Ano na? Ubos pa lang ganyan.
Damputin mo kung i-shoot mo sa bu butas yan.
Wala sila kuman.
Eh kasi ganyan, babounce pa yan doon, no? Paano maano yung prepare ang dos?
Damputin nga i-shoot sa butas.
Palo yan doon, no?
Hmm.
Ta.
Set ball tayo sa trese.
Wala, oh. Hirap pa nga. Si ate mo pa mapunta.
Kaya yan niya. Sus. One hand pa nga yan.
Sige sa mahirap. Mahirap na ito.
Yun. Monte. Kung, kung nakuha lahat, ubos sana.
Tay.
Kaya wala na matter.
Eh, eh pumasok yan. Hindi makapasok yung mother ball.
Wala.
Release.
Putang ina, zero ko.
Zero?
Wala kayo dyan.
Zero.
Ah, ang daming bola. Kahit isa, zero.
Ibul kayo sa fourteen.
Sino ang kampi ko?
Siya, pinasir.
Oh, pasok mo! Yan!
Ibul na.
Game na. Sibig kami.
Ibol.
Unti mo pa! Ano?
Ibol na sa namin.
Ibol na.
Bul pa.
Kaya mga swerte, mahila talaga ito.
Putang ina, ayaw, monte.
Ay, ito, pangmalakasan to.
Malakasan yan.
Tangina, eh, ibang kumpanya din yan. Ito, mal malakasan talaga ito.
Kalets!
Siyempre, ang kumpanya nyo, dito kabila, sa kanila, iba din, kabila din yan.
one eighty kalets. five ninety. Kaya. Kay man. one eighty.
Kabalo ka mga kanban? Bilyar?
Hello, yutay. Bulag ako kaya.
Abi, pa, anong kunti lang? Ito, palitan to.
Huwag lang tawag.
Dito na ma, puta, dito na maglaban talaga tong kumpanya sa kumpanya ngayon.
trenta trenta lang.
Text ka na kagad kay manager mo, magpadala ng kumpanya.
Hindi na, uminom dito mga lasing. Diba, Dek?
Oo, ganyan talaga yan. Magka, ay, wala eh. Ang tayo talaga ito, sugal talaga. Kuan, bilyar. Dahil kung ibang kumpanya yan.
Sunod, sunod, sunod yan, sir. Sunod, sunod yan. Siya, panalo panalo kami. Last ko kaya, pabalik.
Ay, ito hindi man ito magtagal maglaro. Palitan ng ball. Tawag ka kay manager. Padala ng ball.
Four thousand. Puli pa ka man ba? Ay, basketball eh ka. Aga pa man.
Bilis! Kasya, di ba?
Hmm?
Kasya?
Chat.
Kasya nga. Yung bilog, di ba?
Siya.
Bilog.
Ikot, ikot.
Huh? Grabe pa eh.
Kuha pala eh.
Diyos, hindi
Eh, pwede lang.
Oo, oh, hindi pwede kanina. Ito, wala ka man namin katagay-tagay man. Wala tayong mapulutan. Pagka may pulutan ako, may kamamakan man, magkuha ko, madala ko ha. Hapon ba? Ha? Wala pa guba pang tura-tura ko. Hindi ka tayo.
Bubaw.
Iba ang kuwan niya.
Ay, puga rin. Parang ubusin mo na ata.
Iba ang ano niya. Ang balay niya, makina, wala ko sa ano.
Side pa oh.
Makina ko, paano maguba ko? Bugsay lang man to.
Sikat.
Wintra, din ka trabaho bang? Ah, sa Ordo ah.
Banda!
Oo ah. Ay, akin na yung...
Anong trabaho niya, min? Dito na sa Star? Di ba nang trabaho ka sa Gatambay?
Good!
Yan ba? Uy!
Diba?
Uy!
Anong trabaho niya to? Masabi. Diyan sa kasi na ka sa obra.
Kasunod na.
Wow. Dapat ko trabaho. Di man tambay-tambay lang, di bata eh. Sa trabaho ko lang may kulong kwarta. Ewan kung may mga trabaho ka. Ako gani ko, pag man ko sa biyahe-biyahe.
Puta ina. Grabe ba?
Uy! Diyan lang!
Biyahe mga rapper to. Mga pangarga ka.
Ano yung butas ko?
Wala akong bilaw.
Ay, putang ina, hindi nagdikit.
Pagbili ka ng tambay-tambay, wala.
Kuha man oh. Kuha na yan.
Inom lang abangan mo. Paano ng pagkaon ng mga pamilya mo, paano?
Wala, sabi sa trese. Sabi ko na lang. Tangina kalayo.
Okay na ako sa biyahe, may maganda ako man, gwapo sa biyahe. May mga lawas ko talaga.
Diba, no?
Mga bata pa man ako,
Mga gulay.
hindi mga page, bugas, darak, mga ano, isa mga tuyo,
Oh, kalakas.
Sabihan na lang kaya. Kami kami ni ano, Perman.
yung panakad, deliver perto.
Putang ina, may pakihan nga sang bandaan sa dako nga sako nung gabi. Utangan sang leon, kwan sa kwan. Dilis ah. Tag one fifty, two hundred kilos ang isa, di ba? Pero damo man kami. Tumigat ko. Tapos mga box-box. Ay, porsyento raman sa imo kung kumita ka mo mga sampu. Kung biyahe kung siguro ka mo puno, ay kita ka mo mga three hundred, mga ganito, five hundred.
Ay! Akala ko.
Pero putang ina, sakit na lang
Ang galaw eh.
lang.
Hindi pa pala.
Eh, mga piso, mga pagkaon ng mga manok at baboy, tag fifty kilos na. Ay lang mga bugas, kaya yung bugas ko, wala na tag fifty, tag twenty-five na lang. five kilos lang ang mga bugas ko. Dapat bugas na.
Ay, ganyan ba ito?
Tang ilan lang pa sa pansit. Kaya alam mo, kulang na sa prepare. Pasabol na yan. Ang palwan.
Sakto!
Kampe ko sa para wala akong timer.
Nagari lang man, kapal ang pasabol no. Dapat yung ganon, manipis.
Dito, ba ito? Gago talaga.
Chuck! Ay! Ulo!
Wala na, laos na talaga, Bon.
Ano bang gala ako na ay may interbarangay o interpurok lang? Anong mga gampang ka senior?
May interbarangay dito, may man.
Ay, bandam. Taga anong magampang ka to?
Chat na. <laughs> Tama na fourteen.
Oo. Ah!
Wala. Sige, sige.
Sige na, tira na, tira na.
Wala.
Ila.
<laughs> Galaw na gani oh. <laughs>
Ay, gago ka bukan. Galaw na.
Pero sana ko hindi niya pinansin, pasok yun. Kaso pinansin niya man, hindi na wala na tuloy.
Hindi kasi ako matuwad eh.
<laughs>
Ay, panggal na pili ba
Wala na, kuha na yan kasi may labas na.
Man, alam naman.
Di na lang tayo.
Uy!
Kita?
Hirap din.
Loko lang.
Hirap.
<coughs> Wala.
Kung panday mo, kita talaga. Pero kung wala,
Yun, harang mo dyan.